Okay, nandito na tayo sa Sitio Pasanay, Barangay Matayom. So mayroon tayong mga uh, subscriber dito, taga-suporta sa atin. Ano pangalan mo?
Jerry.
Jerry.
Kabin.
Oh, Jerry Kabintoy. Ah, shout out kay Jerry Kabintoy. Ikaw, uh, Michael uh, Michael Arisara, ikaw tay?
Margarito Sobredo.
Sobredo?
Sobredo.
Margarito Sobredo. Ikaw sa mo si Edgar nga Sobredo.
Magmanghod.
Ang magbanghod di mo? Asawang Lita? Nganunyes?
Ako
Ah, <laughs> ah, mo. Subayan kayo di ay.
Taga
Taga dire oh. Oh, si Tito nga kumikod. Oh, pero pasay.
Alright, uh, let's dive na tayo. Napakalinaw ng dagat mga kapising. Pero sabi ng mga kasalubong namin ay malabo daw yung sa malalim. Try lang natin kung totoo nga ba ang sabi nila na malabo sa ilalim. At ito yung unang isda natin at dito tayo na tinik. At hindi tayo nakapagpamana ng anim na araw. Gawa ng malalim yung mga tinik na natamo sa mga daliri ko. Ayan o mga kapising oh. Ang tinik niya ay tingkarag. Kaya nasapul talaga yung tatlong daliri ko nito oh. Ayan o mga kapising, yan ang nakatinik sa akin. Okay. Sunod nating papanain. Ayun. Hindi tayo nakatama mga kapising. Gawa ng medyo masakit pa yung kamay ko. At naninibago pa tayo. At ito yung pangalawang isda. Ayun, sapul pero nakawala din mga kapising. At sumakit din yung tainga natin. Gawa ng nanibago tayo. At dito na pana natin. Akala ko nakaplay na yung camera natin. Hindi pala. Isang bugiw. Masarap yan kilawin mga kapising.
At sunod nating dive ay isang dalagang bukid. Ayun! Hindi naman tinamaan. At dito, hindi na to magmimintis yung tira natin dito. Hmm, sapul. Magmimintis yung tira natin, gawa ng naninibago ko. At medyo masakit pa yung kamay ko, mga kapising. Ayan, tabugok. Adobo na yan bukas. Hanap tayo dito. Ay isang pulong. Hmm, sapul si Pulong. Akala ko mintis na lang lagi. Hindi tayo makaulam pag ganyan yung tira natin. Palagi tayong mintis. Hanap tayo uli. At dito nakakita tayo ng dalawang danggit. Ayun, oh, magkadikit. Mm-hmm. I-double kill natin yan. Patay kayong dalawa. Ayun, sapul. Na-double kill natin mga kapising. Napakasarap yan sa sinabaw.
Sana all.
At ito yung danggit. Napakasarap din itong makatinik. Siguradong mangiyak-iyak ka dito. Kapag natinik ka niyan, grabe. Ang tatalas ng mga tinik yan. Mm-hmm. At hanap tayo ulit. At dito, nakakita tayo ng isang pulong uli. Mm, sapul si pulong. At mayroong manipis naghihintay sa atin sa unahan. Hindi natin itatagos yan. Papanain natin si manipis na hindi nakatagos yung isang isda. Mm, patay ka na yun. Mm, sapul. Okay. Hindi na tayo nagmintis mga kapising. Natatamaan na natin yung isda na bawat na pinapana natin. Bawat tira natin ay sapul ng isda. Hanap tayo uli. Ayun, ang daming mga sapsap. Daming sapsap mga kapising. Ayun, mm, dito tayo sa buhanginan. Daming sapsap. Sana wag silang lumayo. Mm. Yung isda na yan, lawayan mga kapising. Kung nakakita kayo ng malalaking mga jellyfish, dyan sila nagtatago. Ayan o. Mm. Sapul! Mm. Ulam na.
Sigurado ng higop ng sabaw natin ito bukas. Kakasabaw na tayo. At dito, isang talakitok. Pwede na yan. Mm, sapul. Mm. Ayan ang talakitok mga kapising. Mamsa yan pag lumaki. Dito sa amin, tawag namin yan muro mamsa. Dahil maliit pa. At dito, napakailap naman ito. Pahabol lang pahabol. Pinapagod mo ako. Patay tayo dyan, sablay. Hanap tayo uli. At sana may makita pa tayo dito. Ayun, isang alatan. Pwede na rin yan. Mm, sapul. Ulam ka na bukas. Hindi tayo magbibinta. Pang-ulam lang muna to. Hanap tayo uli. Sana mayroon pa. Ayun, katambak. Hmm, patay kang katambak ka. Ayan, nakadali tayo ng katambak mga kapising. Goods na rin yan. Hmm, malaki-laki na yan mga kapising. Sarap sa sinabaw niyan. At hanap tayo uli. Sana mayroon pa. Sana mayroon pa tayo mapana. Ay nako, akala ko kulambutan na. Pambihira. Napakalaking butete. Pampundo ng edad mga kapising. Oh, laki nito. Magsasampung kilo ito mga kapising. Oh, grabe sobrang laki oh. Sana goods na isda para pang-ulam na. At dito, hanap tayo dito. Mm-hmm. Patay ka. Ayan, kiyoto. Isang kiliran mga kapising. Kiliran ng isda na yan, tawagin dito sa amin. Masarap din yan sa prito. Nasa gilid na tayo mga kapising at nakapana tayo ng isang samaral na hindi natin nabidyohan. Gawa ng nabulag at tayo dahil nga napakalabo na ng dagat dito at malakas ang current. At ito pa yung kasama. Mm, sapul. Lalaki nito mga kapising. Ang kwartang linaw ito pero hindi ko ito ibibenta. Pang-ulam muna to. Gawa na mag-iisang linggo na hindi tayo nakapagpamana. Nandito na tayo sa gilid at magpapagilid na tayo. Grabe, lakas ng current at napakalabo na ng dagat. Buti nga nakita pa natin ang dalawang samaral na to.
At dito, isang pampano, napakailap. Hindi na masyado maklaro, maaninag. Ayun, pahabol ng pahabol. Yan, abutan na kita. Papanain kita, patay ka ngayon. Hmm, kitams? Sapul. Pahabol ka ng pahabol, pinagod mo ako, lalasin na ako ng pagod. Papagilid na tayo mga kapising. Napakalakas na ng current at napakalabo na talaga ng dagat. Salubong tayo sa agos. Mahirap pagsalungat. Gawa ng pinupuli ka tayo pag malakas yung agos, nagsasalungat tayo. At ito yung last na papanain natin. Isang kiliran uli. Ayun, sapul. Ayun! Malapit na tayo sa Barangay Malubago. Kaya tumuraok si Manok. Abang-abang sa bahay mga kapising.
Okay, dito na tayo sa bahay. Yan, magsasabaw kami. At yan ang mga huli ko, oh. Sasabawin natin yan bukas. At ngayon magsasabaw kami. Yan, talakitok yung huli natin. At yung mga ibang isda. Yung dalawang samaral natin mga kapising, napak maano yan, mga malalaki yan. Libreng ulam tayo.
Pala kung pahigad na, nanduha ka po.
Grabe, sobrang paghirap na naranasan ko sa kamay ko.
Kumuriwisi. Aw. Pwede siya. Ta. Sabaw-sabaw. Sabawin natin, sabawin. Kay masama ng pakiramdam sa tiyan sa palaging karne dahil piyesta dito sa amin. Abang-abang sa shoutout natin mga kapising. Magandang umaga mga kapising. At pasensya na po na hindi tayo naka-upload ng ilang araw. Gawa ng natinik tayo ng ano, danggit. At maganda-ganda talaga yung tama. Namaga yung kamay ko. Bali, anim na araw na hindi tayo nakapagpamana. Gawa na itong tatlo kong ano, daliri na tinik ito ng danggit. At medyo nasa pool talaga. Kaya hindi tayo nakapag-dive ng anim na araw, malapit isang linggo. So magsha-shoutout tayo sa ating mga uh, taga-subaybay ng ating mga video.
<clears throat> Shoutout natin yung mga taga Sitio Pasanay, uh, Barangay Mata, ano, Barangay Matayom. Uh, shoutout kay Jerry Cabintoy, Michael Arizala, Margarito Sabrido, at Romel uh, Saspa, Dikamon T C Vlog, Bike and Fish, uh, Spartan eight five eight, kay Libmanan Channel, Ber Espero, Rapi Spear Fishing, uh, Amulit Fishing Trip, Renan Fishing Adventure, uh, John T V Vlog, Bartolome Grutas, Igmedio Adigi, Altom Channel, A R Book uh, T V, Davao Occidental Divers, kay Kapupong Vlog ng Cagayan Valley, Sumamaw Family, Panaboy T V, Marlon Night Adventure, Jasper T V, Sagay Adventure, P Asas Vlog, Yours G Adventure, Aldibero Fishing, uh, Dos Adventure, Leanon Fishing Adventure, Manoy Nil Vlog, Bara Divers, Mel Spear Fishing, Simply Dance Vlog. Tama ba itong pronunciation natin? Simply Dance Vlog, Sergeant Jerobia, Johnny Fishing T V, San Vicente Angler, at uh, saka kay E P Fishing Adventure, at saka sa mga kasamahan ko lagi, Archie Masa Mayor, Abugsay T V, Darling Gabijin, at saka kay Berting Ambi. Okay, sa gusto magpa-shoutout ay comment lang kayo sa ating comment section para sa sunod natin na video na may upload ay ma-shoutout ko kayo. Okay, maraming salamat po sa inyong patuloy na suporta. At thank you for watching, mga kapising.